Isang mister from Albay ang lumapit sa programa ni Raffy Tulfo para ireklamo ang panlalalaki ng asawa nito. Ayon sa lalaki, magte 10 years na silang kasal ng asawa nito sa darating na 2026 at sa kasalukuyan ay meron nga silang dalawang anak na pareho pang menor de edad. Ayon sa mister, matagal na nga nitong alam ang tungkol sa kabit ng asawa nito at nalaman nga niya ito noong nakaraang taon ng December 2024. What? Ang masaklap pa rito ay wala ngang bahid ng pagsisisi ang nasabing misis sa mga nagawa nito. At hindi nga lang isang beses itong nabuntis ng kanyang kabit, kundi dalawang beses. At para sa buong detalye ng istoryang ito, panuorin natin ang video na to.
Magandang hapon po sa inyo, Sir Jerome. Sir.
Magandang hapon din po.
Taga saan po ba kayo, sir?
Taga Pantao, Libon, Albay po ako.
Saan kayo nagtatrabaho ngayon, sir?
Nasa Naic, Cavite po ako ngayon.
Kasama niyo ba si Mrs.?
Hindi po.
Ilang taon na kayo kasal, sir?
Magti 10 years na po ngayong 2026.
Ilang anak niyo, sir?
Bali, dalawa lang po yung anak ko sa kanya. Kasi yung pangatlo po, pinaako niya po sa akin na anak ko daw. Tapos inapelyido niya po sa akin.
Ilang taon ba, sir, yung panganay?
Panganay po, magna 9 years old na po.
Yung pangalawa?
7 years old po.
Ito yung hindi mong anak, sabi niyo nga ibang lalaki.
Opo.
Ilang taon na to, sir?
2 years old po.
Tagal na po ba siya, sir, may kabit?
Matagal-tagal na po.
Kailan niyo siya nahuli, sir?
Nitong ano lang po, December last year.
So, noong December 2024, nahuli niyo siya nga may kabit?
Opo.
Tapos inamin niya?
Opo, inamin niya po sa akin.
Tapos ngayon, sir, buntis na naman siya?
Yes po.
Ilang months na kayo, sir, hindi nagkita?
November po.
Last year?
Last year po.
Oh, regarding sa anak niyo, sir, ano gusto mo mangyari dito, sir?
Ang gusto ko po mangyari, makuha ko po yung custody ng dalawa kong anak.
Regarding naman sa mga child custody naman, sir, na cases, separate action yan, sir. So, mag-file ka ng petition for child custody naman sa korte.
Opo.
Tapos, kailangan, sir, ilatag mo mga ebidensya nga for the best interest ng child, sa'yo mapunta yung custody. Dapat may compelling reason. Good afternoon po sa inyo, Ma'am Jessa. Ma'am Jessa, Nirereklamo po kayo, ma'am, na buntis na naman kayo sa ibang lalaki kasi November pa kayo daw hindi nagsama ni sir eh.
Good afternoon po. Matagal na po talaga, sir, kami hindi magkasama. Magkaiwalay na po kami nun. Matagal na po.
Actually, ma'am, kahit magkahiwalay kayo nga sabi mo, ma'am, pero kasal pa rin kayo. So, kung nang lalaki ka, ma'am, or nangabit ka, ma'am, makakasuhan ka talaga ng adultery yan, ma'am.
Opo, opo.
Pero, Ma'am Jessa, inamin mo talaga na may kabit ka, na may ibang lalaki?
Opo, kasi meron na po talaga akong kinakasama. Kasi buntis nga po ako ngayon, 7 months talaga.
Nagmamalaki mo pa.
Okay.
Hindi ko naman dinideny kasi kitang-kita naman eh.
Okay. Ang mukha, ma'am, sa base attitude mo, ma'am, no? Kasi actually, it's really morally wrong, no? Kasal kayo ni Sir Jerome dito.
Opo, alam ko po yun, sir.
Tapos, ano, sige, ang sisala mo naman, so humanda ka na lang, ma'am, sa medyo matinding kaso ng adultery. No? Kasi mabigat talaga yung adultery, makulong ka na, tapos matindi pa yung penalty. And regarding sa custody ng child, no, baka matanggal sa yung custody ng child kasi ang pag magpetisyon to si sir sa korte ng child custody, <clears throat> I-test yan at saka i-try ng court kung sino talaga yung karapat-dapat na mag-handle ng child custody. Eh, minsan, dahil nga sa behavior nyo na parang hindi ka pa remorseful, inamin mo pa nga ng lalaki ka, parang proud na proud ka pa. So, medyo nakakahiya yan eh, no?
Totally, hindi naman po ako totally proud po.
So, minsan, mahiya ka din sa sarili mo, Ma'am Jessa, na may asawa ka, may anak ka. Hindi yan magandang role model, ma'am, para ipakita sa 9 years old yun na anak, 7?
7 po.
At saka kahit sa bunso niyo pa, kasi yung mother dapat naging nurturing at saka mag-rear sa mga anak. Eh. Pero ikaw, pinapakita mo nga okay lang pala mangabit, di ba? Which is maling-mali yan. That's really morally wrong. So, even the society does not condone such behavior. Isampa natin to, sir, yung kasong adultery laban po sa kay Ma'am Jessa.
Yes po.
Pati yung petition for child custody. Kagawad po, good afternoon sa inyo.
Good afternoon po.
Regarding po, ma'am, dito, ma'am, sa case ni Sir Jerome, ni Ma'am Jessa po, ano, nakapunta na po ba sila sa barangay, ma'am? Ano?
Bali, dalawang beses na po yan pumunta dito sa amin si Jerome.
Okay.
Nung pangatlo po, kasi hindi po pumunta sa patawag ko si Jessa, bali, pangatlo po, si Kap na po ang nagpatawag. Pumunta naman po, nagkausap naman po silang dalawa.
Okay, so ano po yung napag-usapan doon, ma'am?
Bali, yun nga po dapat, ang dadaan muna dapat si Jerome sa DSWD, pero dahil nga may trabaho po, hindi na nakaano.
Kasi ngayon, nandito ngayon si Sir Jerome at saka, ayun nga, gusto niya na sasampan talaga ng kasong adultery to si Ma'am Jessa. Tapos magpa-file din siya ng petition sa court for child custody.
Opo.
Sige po. Ma'am Sally Bariso, good afternoon po sa inyo, ma'am.
Hello, good afternoon po.
For example, yung nanay is masasampa ng kaso ng adultery tapos medyo malakas yung ebidensya kasi nga inaamin na mismo ni Ma'am Jessa na buntis naman siya sa ibang lalaki at saka medyo unremorseful pa yung behavior na proud na proud pa siya nga magsabi nga yung ibang lalaki nakabuntis sa kanya na hindi husband niya. Ngayon, ma'am, regarding po sa child custody, gusto sana ni Sir Jerome na syempre yung anak nila, yung biological, yung dalawa lang, sir, yung biological nilang anak, sana sa kanya puntang custody.
Opo.
Mga ganitong case po ba, ma'am, ano po ba yung mga prevalent na mga decision dito, ma'am?
We will look into it po. We will conduct home visit. I-check po namin yung, of course, yung mga bata. Kung if there's a need po to conduct a parental capacity assessment report, although very clear naman na somehow meron po yan talagang psychological effect sa mga bata. Grounds po yan for, kumbaga isa yan sa mga compelling reason na pwedeng maalis sa kanya yung custody ng mga bata. Ano po? But of course, we will check muna. We will provide report kung sakali man kailanganin po yan or i-request yan sa amin, we will have it ready sa aming opisina po. So, the soonest possible time po, sir, pupuntahan po namin yung ng aming social worker, yun pong mga bata sa Pantao, para ma-check din po si mother, kung kumusta din po yung pagpapalaki niya sa mga bata, gaano ba ka prepared yung nanay, talaga ba siyang pinufulfill niya pa ba ng maayos ang kanyang mga responsibilidad bilang isang magulang. So, yun po ang pwede namin magawa muna sa ngayon sa level po ng LGU through the MSWDO po.
Okay, ang thank you for that, Ma'am Sally, ang sa MSWDO. Sir Jerome, ganito, tulungan po kayo, sir, ng Wanted sa radyo na team.
Okay, thank you.
So aside nga mag-file tayo ng case ng adultery, tapos mag-petition tayo sa court ng child custody, sasamahin kayo, sir, ng team sa DSWD mismo na regional office para isampa nito, sir, yung petition, yung child custody.
Opo.
Kasi sila yung gagawa, sir, ng mga reports eh.
Opo.
After mag-conduct na ng interview and everything, nga kung malaman talaga na unfit to si Ma'am Jessa nga, yun nga, kasi nga, nang lalaki siya. Tapos based sa behavior niya, unremorseful pa.
Opo.
So, parang medyo it would violate, no, the morality of the family, no, and decency, no? It's an act of moral turpitude.
Sinira mo na yung reputasyon ko bilang asawa mo sa barangay natin. Ayun, ilalaban ko to kasi mahal ko yung mga anak ko eh. Kung ano man kahinatnan nito, itutuloy ko yung kaso sa iyo kasi kahit sa huling pagkakataon ginawa ko, nakiusap ako sa iyo na ibigay mo na lang sa akin yung custody ng dalawang bata. Sa barangay pa lang tayo nag-uusap. Pero anong ginawa mo? Nagmatigas ka. Nakiusap na ako sa iyo. Pero di mo ako pinakinggan. Kahit ginawa ko na nga yung makakatulong na para sa iyo kasi buntis ka nga. Pero sa last pa rin ang sinabi mo sa akin dun sa harapan ng ni Kapitan, wala, nanigas ka, sabi mo hindi mo talaga ibibigay. Kaya nag-umingi na ako ng tulong kay Senator Raffy Tulfo.
Pagsulsulan po siya ng mga kapatid niya na ganyan-ganyan, kunin na yung mga bata.
Huwag mo idama yung mga kapamilya natin dito kasi tayo yung mag-asawa, tayo problema natin to.
Oo. Sana nga ganun na lang ginawa mo. Nakiusap ka sa akin. Kung na-miss mo yung mga bata,
Kaya nga pinatawag kita sa barangay. Anong ginawa mo?
Oo nga eh, pumunta naman ako ah.
Di ka, naghumingi ka ba ng tawad? Anong ginawa mo?
Nagpunta ako. Eh, hindi, kasi kinukuha mo yung mga bata.
Ikaw pa matapang eh.
Kinukuha mo yung mga bata eh. Siyempre, magulang ako.
Siyempre, natural, hindi nakarapat dapat sa'yo.
May gusto bang magulang na malayo sa kanya yung ina?
Nakita ko wala ka ng kakayahan at hindi tama na nasa iyo yung anak ko, lalo't babae yung panganay ko. Kasi nanlalaki ka, hindi lang sa isa, na pangalawahan pa.
Hindi. Grabe ka lalaki.
Akala mo, nandiyan ka sa atin, akala mo sinong nag-uwi kami dyan, nagrereklamo ko, pinapatawag namin kayo. Tapos sasabihin mo sa amin, umuwi kami, nagreklamo, nagpatawag kami sa barangay, sabihin mo, mayabang pa kami.
Kaya nga pumunta ako, di ba?
Pero yung problema, yung gawa-gawa mo, hindi mo nakita.
Hindi tayo magkakaganto kung naging mabuti ka.
O paano naging mabuti? Sinasabi mo.
May kasalanan ka pa rin, Ma'am Jessa, kasi kasal kayo, tapos nang laki ka.
Opo. Aminado po ako, sir.
And, ma'am, at least okay na at least aminado ka sa mga kasalanan ginawa mo.
May mali po talaga. May mali po talaga.
And sana po mahiya ka din sa sarili mo, sa anak mo, tsaka sa pamilya mo. Anyway po, sir, sige po, tutulungan po kayo ng team, sir.
Ayan.
Maraming salamat.
Marami talaga sa panahong ito ang hindi pa makontento sa isang putahe. Ang iba nga ay talaga namang hindi nakakapagpigil at nagpapakamot pa sa ibang lalaki. Kung talagang hindi nyo na maiiwasan ang mga ganitong pangyayari ay dapat Isipin din natin kung ano ang makakabuti para sa kapakanan ng ating mga anak. Na katulad nga ng nangyari sa istoryang ito na ang gusto lang ng lalaki ay masunod ang kagustuhan ng mga bata na sa kanya mapunta ang pag-aalaga sa mga ito. Dahil para sa kanya, hindi nga deserve ng ina na mapunta rito ang mga bata at wala nga itong kakayahan para itaguyod ang mga ito. Dagdag pa nga rito ay ang pagdadalang tao ng nasabing misis na siguradong isa pang pwedeng maging dahilan para hindi nito matutukan ang pag-aalaga sa mga anak nito. At kung nagustuhan nyo ang video ito at bago ka pa lamang dito sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng viral video at mga balitang OFW na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.